Kuya Daniel Razon, maraming maraming salamat. Happy, happy birthday. At nandito kami, member na kami ng iyong pamilya ng U N T V. Maraming salamat po. Happy birthday!
Sa ating ah, kind-hearted at generous na Kuya Daniel Razon, happy, happy birthday po. Maraming maraming salamat po at ah, sinama mo kami sa inyong mga advokasya. Salamat po sa Diyos.
Kaibigan, mag-isip muna bago mangibang bayan. Ito ang iyong lupang sinilangan. Dito ka natuto ng lahat mong kailangan. Hindi mo ba nakita ang mga dakila niyang kagandahan? Pilipinas, kay gandang pagmasdan. Mula sa tao, salita, ugali, taglay ang kabutihan. Buong mundo humanga sa perlas ng silangan. Kaya huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Wonderful Pinas, tahanan ng mga bayaning buhay ang katumbas. Wonderful Pinas, bawat lugar historical at pang world class. Wonderful Pinas, Luzon, Visayas at Mindanao, ganda'y sadyang wagas. Build your dreams, Wonderful Pinas.
Ah, gusto namin po magpapasalamat as the way we say, ah, nakita namin kanina ng mga video, ito napaka-libre na sa amin na ni-promote mo na yung P N P, yung former unit mo po, sir. Ah, nakakatuwa, sir, eh, kasi ang kinatatakutan nila na lugar, example yung Basilan, takot na takot tayo marinig parang dito sa Luzon, marinig natin ang Basilan, nakakatakot. Tapos ito napuntahan pala ng mga, hindi lang ng Sir Sermon to include uh, famous actor natin, na napakatahimik pala ng Basilan. So iba pala yung perception natin dito sa Luzon compared to sa Kwan. So I do hope, sir, uh, ulitin ko, maraming salamat in behalf sa Philippine National Police. Kasi every video mo, andun ang police. Eh, sabi ko na nga namin dito palagi, kung gusto mo malaman kung anong mayroon ng Pilipinas, magtanong ka sa police. To include, uh, kasi yung P N P talaga is the best tourist guide.
It's since it's it's a commitment in my mind, wala akong nagiging complain kasi I love what I do.
Mm-mm.
Pero kasi minsan pag may ginagawa ka na medyo hindi mo gusto, napapagod ka.
True.
Pero kung gusto mo siyang gawin, hindi mo mararamdaman yung pagod.
Ah.
Kaya natapos namin dalawang araw na fun run and shoot and uh, isa pa yung tree, tree planting kami na. Nag, nag-dental mission pa kami. Hindi ko naramdaman yung pagod until sumakay ako ng aeroplano pauwi. Nakatulog ako <laughs> hanggang lumanding. So, yun po yung aming experience and I'm not complaining. I'm happy with what I'm doing. It's an opportunity para magawa ko naman yung dapat gawin na makatulong sa ating mga kababayan.
Wow, palakpakan po natin. Napakaganda. Sir, actually, hindi lang ito travel show kasi uh, based from what I heard, meron siyang education, tatackle ang culture, history, and awareness, health especially.
Ayun nga, nagulat nga ako na sinabi nga ni Sir GenROS yung mga uh, capability na mangyayari doon sa ilalabas na T V show ay uh, is to show yung hospitality ng mga Pilipino, at the same time, ma-experience ng uh, mga travelers kagaya ko, yung mga iba't ibang lugar sa buong Pilipinas at yung mga ibang pagkain, matikman namin. At uh, through this uh, wonderful uh, Pinas, malalaman at malalaman natin ang mga sikreto at uh, mga lugar na hindi pa natin na pupuntahan sa loob ng ano, sa ating bansa. Wonderful Pinas!
Dito po natin mapapanood ang mga iba't ibang magagandang lugar dito po sa ating bansang Pilipinas at higit sa lahat, maipapakita hindi lang yung kagandahan kundi yung uh, pupunta ka sa mga uh, dinarayo ng mga turista pero sa abot kayang halaga, yung hindi ka masyadong magagastusan. Ito yung ipinopromote ng programang ito para hanapin yung mga lugar sa ating uh, bansang Pilipinas, yung mga lugar na hindi pa na-didiscover pero napakaganda palang puntahan at pasyalan.
Magkakaroon to ng motorcycle tourism, kasama kami dyan, mga P N P content creator. Wonderful Pinas!
Though itong salitang thank you is not uh, enough, kumbaga. Um, but uh, thank you again to U N T V management for giving us this show uh, free ang airtime niya. Talagang uh, they live up to the standard or to the passion and motto of U N T V na sila po yung charity station and public service channel po sila. So, ugmang-ugma po yung mga co-host natin dito na kasama natin, si Alvin, si Albert, si Michelle, si Dennis, na they're doing this also uh, for free.
For free.
And um, of course, sa ating uh, Kuya Daniel Razon, for always being there, supporting us. The rest of the team of U M T V, ang aming director na kung saan ay kinakaladkad po natin kahit saan, si Direk Lito de Guzman, nandun po siya. Palakpakan po uli natin. And the rest of the team and crew ng Wonderful Pinas, hindi ko na po isa-isahin. And of course, uh, si Sir Victor, Sir J C, representing Kuya Daniel, and uh, the Philippine National Police under the stewardship of our uh, Chief P N P, General uh, Rommel Marbil, for supporting us, of course. Itong programang ito na i-aired ng charity station and public service uh, T V station ay ang mga kasama ko rin dito ay doing this.
Mm.
Si uh, Alvin, si Michelle, si Albert, ako, we're doing this um, voluntarily.
Direk Alvin, oo. Mm.
Wala pong kapalit. Wala pong any material or financial na bagay.
Wala kang bayad? Walang bayad? Kaya walang bayad yun?
Wala po, as in zero.
Ah?
Baliktad po.
Okay.
Baliktad.
Oh.
Kami ang, sila ang gumagastos.
Ah, okay. Para, para clear yun.
Opo. Kasi that's our, our way of giving back to our kababayans.
Hmm.
Wonderful Pinas! Pilipinas, kay gandang pagmasdan.
Andito po kami ngayon sa Perlas ng Silang.
Mula sa tao, salita, ugali, taglay ang kabutihan.
Mapanatili nating malinis.
Buong mundo humanga sa perlas ng silangan.
Importante ang ating kaligtasan.
Kaya huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Wonderful Pinas, tahanan ng mga bayani,
Albert Martinez po.
Generous po.
buhay ang katumbas.
Rediscover Wonderful Pinas.
Wonderful Pinas.
Wonderful Pinas, bawat lugar historical
Mababa yung ating crime volume dito, sir, sa ating General Santos.
Yan ang importante for you to invest.
at pang world class. Wonderful Pinas, Luzon, Visayas at Mindanao.
Relax lang kayo dyan para makita nyo kung gaano kaganda ang ating Pilipinas.
Ganda'y sadyang wagas.
Isa pa, ang Wonderful Windmill.
Build your dreams.
Wonderful Pinas!
Wonderful Pinas.
Kaya pinapalala ko sa inyo, mahalin ang sariling atin.
At huwag tayo maging dayuhan sa ating sariling bayan.
Wonderful Pinas.
Huli.